Yo, good chismis ba ang hanap mo? And let's start it! Magandang hapon, ako po si Renalyn. And nag-order po ako ng brush dahil yung brush namin is pudpud na, and take note, ang in-order ko is 5. Ngayon, i-review ko po ito para makita natin actual, and wala pa siyang bukas kasi hindi ko talaga siya sadyang binuksan. Ito. Yan. Binuksan ko na. 5 ang in-order ko po dahil para mas mura. And take note po, ang per pieces po nito is 18 pesos. Wow! Nakita nyo ba to? Ganyan. And yung makapal siya and maganda siya sa damit. Try ko nga. Yes, maganda po siya. Yan. And pinakatatak pa talaga. Yan. And take note, yung ano po niya talaga, mahaba yung pagkakaganyan niya. Kaya ibig sabihin hindi siya madali mapudpod. Pero ang napapansin ko sa brush na ito, hindi siya masyadong matalas. Sakto lang siya na hindi makakasira ng damit. Pwede ito pong gamitin pang brush. Yan. Sa mga gusto pong mag-order nito, ilalagay ko po yung link. And take note, 18 pesos po siya per piece. And syempre, pag nag-order kayo, depende pa sa shipping fee. Pero dahil 5 na lang binili ko, kasi nga para makatipid. Imagine, 18 pesos. Ito, diba? Oh. Gaano kaganda naman ito, oh, diba? <laughs> And imagine nyo yung ano niya, ganito siya kakapal. Yan, kita nyo po. Ganyan. And sa mga interesado, para hindi kayo lugi sa shipping fee, damihan nyo na. Kasi 18 pesos per piece naman po siya. And alam nyo ba, habang binubuksan ko itong item na ito, thank you seller ha. Kasi na, meron akong napansin. May pa giveaway sila ng face mask. And salamat po seller. And sa mga gusto, yes, <laughs> salamat po talaga seller dito sa ano natin. Sige, buksan natin na rin. Take note, hindi po ito kasama sa binayaran ko. Bali, ito po yung freebies nila sa akin. Yan. Diba? May face mask na ako. I-try ko nga. Ah, bagay siya. Hindi siya yung ano, bagay talaga naman ng face mask eh. <laughs> Pero ang ibig ko sabihin, try natin ha. Yan.
Yan. Okay na po siya pang ano sa ano. And yan, thank you seller dito sa freebies. And take note ha, sa mga interesado, 18 pesos per piece po siya. Ilalagay ko na lang dyan ang link. And ito po yung itsura niya. Ito, pero pag ito, yan po ang shape niya. And yung kanyang kapal, na, ang haba naman niya. Kumbaga, matagal po siyang mapupudpod kasi medyo mahaba siya. And ang kagandahan po niya, naririnig niyo siya, hindi po siya matalas, kaya pwede po siyang i-brush sa mga damit na cotton. Malambot lang po siya. Yan. Kasi meron pong brush na matigas talaga na para talaga sa talagang paspasan tanggalan. Pero ito sakto lang, hindi po siya as in ano. Parang maitutulad ko siya sa toothbrush. <laughs> Hindi, totoo, parang gano'n siya kalambot. Pero hindi naman as in lambot, sakto lang. Pero parang katulad lang. Pero kung tutuusin, maganda na ito, lalo na kung meron kayong damit na masiselan. Kasi ito hindi masyadong matigas para masira ang tela ng damit. Kaya ikaw na nakikinig dito sa aking review na ito, bago ka mag-order, lagi ko pong i-remind, stalk nyo muna yung comment and tingnan nyo kung maganda talaga yung comment. Pero para sa akin, sakto na ito kasi ito naman talaga yung nakalagay talaga doon na ano, quality na hindi naman malambot, di naman matigas, sakto lang and hindi nakakasira sa damit lalo na pagbabrush mo. And dito muli, tapos na and bye-bye! Hey, dahil natapos mo ang short video na ito, baka naman pwede mo akong paki-subscribe and click the bell para updated ka sa aking new video. At kung ikaw ay nasa Pangasinan or Pampanga na naghahanap ng pwedeng gumawa sa lamesa, sa upuan, sa furniture, or sa bed frame, ito po yung mga sample na ginagawa nila at meron pa sa iba. Kaya kung interesado ka, ay chat mo ko or comment ka dito and mai-assist kita para makausap mo siya through Messenger. And muli, bye-bye po. Basta Good Tsismis, asahan mo. Ako si Ka Good Tsismiss Vlog at your service.